Ayan nga guys, hindi masyadong na-enjoy ni Ate Ashley ang mga pagkain sa Pinas. Alam niyo, excited na excited siya na makatikim ng mga pagkain dito kasi between her and uh, Taylor, siya yung mas uh, gusto niya yung Pinoy food na mga pinapatikim ko sa kanya sa U S. After nga guys magnap ng kambal, ayan may energy na ulit sila. So <laughs> parang hindi na nakarecover ang kambal sa jet lag kasi panay ang gala namin. But anyway, ayan, balik ulit kami sa mall, tingin-tingin sa mga store at of course bili ng mga pampasalubong. Si Ate Ashley nakahanap ng mga uh, pampasalubong sa boyfriend niya tsaka kay Taylor I think. Kasi ganyan naman ang gusto nila guys. Si Ashley hindi yan mahilig sa outdoor activities. So yan ang gusto niya, mag-ikot-ikot sa mall. Hindi naman ibig sabihin bibili palagi. A- alam niyo yung window shopping, masaya na sila doon basta makapag-ikot sa mall. Parang yun na yung kasiyahan nila pag nagbabakasyon kami. So thank you sa lahat ng aming mga followers na nakakilala sa amin. First time nga ito ni Ate Ashley makarating sa Pinas. Kaya naman tuwang-tuwa siya sa mga followers na nagpapapicture sa kanya. Thank you everyone for being there after all these years. So ayan guys, kapag hindi mag-shopping sa store, dito naman kami sa Quantum. <laughs> Dito nyo kami makikita kasi yan na yung pinakagusto ng kambal ngayon. Kapag pupunta kami sa mall, naboboring sila, nabobored sila kapag lagi lang sa mga ano, tindahan. Ang gusto nila ay magpunta sa palaruan. Yan ang gustong-gusto nila. Diyan nauubos ang pera ko sa ano, claw machine. <laughs> Tapos nakakita si Ashley ng mga hopya. Ayan yung paborito niya talaga, yan yung hopya. Ako guys, patikim-tikim lang ako pagdating sa hopya. Hindi talaga ako mahilig sa hopya. Pero siya gustong-gusto niya. Lalo na yung ano, yung ube na flavor. Yan. Favorite niya yan. Kaya ang dami niyang binili kasi sabi ko, ayan, chance mo na. Chance mo na bumili ng marami kasi uh, mas masarap yung paggaling dito sa Pinas. Afternoon guys, ay bumalik na ulit kami sa hotel and gusto kong kumain ng balot. Naglilihi ako sa balot kaya naman niyaya ko si Tad lumabas para bumili. Gusto pa naman sana guys tumikim ni Ashley nito sa Pinas kasi sabi ko mas masarap kapag sa Pinas ka kumain nito kaysa sa yung binibenta nila sa U S. Kaso nga lang simula nang dumating kami dito guys sa Pinas ay sumakit na talaga yung tiyan niya. So pili na lang yung mga kinakain niya. Kaya iyon, hindi niya masyadong na-enjoy talaga yung mga pagkain dito kasi laging masakit ang tiyan niya. Laging nagtatae kaya natakot kami baka naman ma-dehydrate din siya. Pero kahit na ganun guys ay pinipilit pa rin niya of course na ma-enjoy ang bakasyon. Kaya kahit hindi niyo masyadong halata na masama ang pakiramdam niya, gala pa rin kami ng gala kasi syempre uh, first time nga niya makarating dito kaya gusto niyang makagala uh, talaga. At then uh, limited lang yung time namin kasi nga may pasok silang dalawa ni Tad. Hindi kami pwedeng magtagal ng bakasyon kasi parehas silang may trabaho.
Sarap na sarap ako sa balot guys, pero minsan lang ako kumain yung may sisiw. Yung yellow talaga yung <laughs> pinakagusto ko kasi ang sarap niya talaga. Sa mga hindi pa nakakain ng balot, try nyo kahit yung yellow part lang ng ano, balot kasi sobrang malinamnam. Ang sarap niya talaga. Kaya yun yung pinapatikim ko sa kambal. Gustong gusto din ng kambal yan. Pero yung sisiw ay minsan kumakain din ako. Yung ano, maliliit lang. <laughs> Ayun guys, hindi ko alam kung sa pagkain ba or sa tubig kaya nasira ang tiyan ni Ate Ashley kasi alam nyo guys, nung ano, uh, first time ni Tad na pumunta sa Pinas ay nagpunta siya sa doktor. Ayun nga, uh, tinanong niya kung ano yung mga kailangan, kailangan niya ng vaccine or ganun. And then sinabi sa kanya ng doktor na huwag iinom ng tubig kasi uh, mabilis daw masira yung tiyan. So hindi ko alam kung uh, aksidente bang nakainom ng uh, tap water si Ashley or sa pagkain din. So hopefully ay umayos yung pakiramdam niya bago kami bumalik sa U S para naman kahit papano ay makakain din siya ng mga ibang pagkain dito katulad yung mga ano, uh, street foods natin kasi gusto niya rin tikman yun. Excited siya na siyang tumikim. Pero natatakot siya at baka lalong masira ang tiyan niya at mahospital pa siya dito at masira pa yung bakasyon namin <laughs> dahil lang dyan.
I feel fine.
My tummy hurts.
Let's go.
Masakit pa rin ang tiyan ni Ashley guys at hindi tumalab ang mga gamot na dala namin galing sa U S kaya ito napasugod kami sa Mercury Drugstore to buy the medicine. At mayroon pa nga kaming flight. So this year's itinerary guys ay pupunta kami sa South Korea. So, so napakarami pang tourist spot sa Pinas na hindi pa namin napuntahan. Pero uh, kung nakapanood kayo ng mga last vlog namin dati, nakapunta na kami sa Boracay ilang beses na and then Palawan. And sa, ang hindi pa, ang gusto namin mapuntahan ay Bohol at saka siguro next year na lang. At sa iba, marami pa Cebu, mga ganyan. Pero this year kasi naisip namin na uh, pumunta sa ibang country sa Asia. Bukod sa mas mura pa siya kaysa sa loob ng Philippines ay gusto rin, first pick talaga namin yung South Korea kasi gusto namin ma-experience yung ibang culture. At of course guys, alam nyo naman na sikat na sikat nga ang K-pop sa buong mundo, lalo na sa U S. So ang kambal ngayon ay nahihilig sa mga K-pop songs at of course si Ashley, ayan, lagi yan present sa mga ano concert ng mga K-pop <laughs> bands dito sa U S. Kaya naman of course na-excite din siya nung malaman niya na pupunta kami sa South Korea at pati yung kambal kasi nga ay gusto rin nilang makita yung South Korea. Lagi naman kasi kaming dumadaan dito pero hanggang sa airport lang. So first time namin lalabas talaga ng airport.
Okay na, ma'am? One. Is this a big one or a little one?
Big.
Big?
Mm-hmm.
Is it going to be long?
Yeah, it's not as big, I think. It's not as big as the last one.
Is it a long flight?
It's raining.
Is it a long flight, Mommy?
No, it's only like three hours. Keep going. Keep going.
There's no charging place? What is that?
Yeah, there's three, three.
Oh, there is a charging place. I can see that.
B, C, D.
I was like, there's no, there's three seater.
Yeah, but I don't think.
What was it?
What? Yes. Backpack. This flight is not full guys, kaya ang daming extra seats. Tapos wala kaming katabi ni Dawson kaya pwede kaming humiga. Tapos yung tatlo doon magkakatabi sila. Philippines. Korean. I see your. What is it? three o'clock in the morning guys ang aming flight, kaya ayan, tulog na tulog sila kanina, pero ayan ang palanding na ba, nagpapaganda na ang <laughs> Ate Ashley nyo, baka daw makita niyo yung mga K-pop <laughs> idols niya. So ayan guys, malapit na kami sa South Korea. Ang pinakagusto ko talaga guys kapag Korean airplane yung ginagamit <laughs> namin kasi kahit short flight lang siya ay talagang maraming pagkain yung binibigay nila. Unlike kapag nasa U S guys, ay mga pretzels lang or cookies, ganun lang yung binibigay nila. Dito talaga sa ano Korean Air ay talagang full meal tapos meron pa ngang ice cream na dessert, o di ba?
Baba. I know. I don't know, Baba.
Okay, that's customs right there. I think you gotta go through.
Again?
Well, I think you just walk through.
Ah. All right, come on, let's go.
Then I think I got my passport right.
Oh, no! We gotta talk. So, mabilis lang naman guys sa immigration at since uh, lahat naman kami ay American passport na yung gamit kaya siguro advantage na rin. Wala nang tanong-tanong, tinatakan lang yung aming passport and then nakalabas kami kaagad. At ayan nga guys, dahil hindi pa kami makapag-check-in sa hotel dahil maaga kaming dumating, naglakad-lakad muna kami. So, so far we like what we are seeing. So talagang culture shock, pati ako <laughs> culture shock din. Ayan, ang ganda nito sa Starbucks, kaagad yung pinuntahan namin. So, and then hindi kami makapag-decide kung anong kakainin kasi super picky nga ni Tad sa pagkain guys. So this is gonna be fun. And sa, kung sa Pinas nga na maraming mga American restaurants doon ay minsan nahihirapan pa siya, lalo na dito. <laughs> So andito kami, hindi nakalimutan ko na kung ano yung pangalan ng town na to. Basta one mile walk lang siya from Myeongdong.
Four. What?
Hey, hold Daddy's hand.
Four. A big one.
They're crossing.
Where do we go? Right there.
Hindi namin alam kung saan kami pupunta. So, sunod-sunod lang kami sa mga tao, <laughs> guys. And then, of course, si Ashley mahilig sa makeup. Ayan. Ay, pumunta kami dito sa store. It's called Olive Young, I think. I'm not sure. And then, marami silang mga makeup dito. Hindi ko naman kilala. So, hindi ako bumili. And then, may nakita kami, sabi, um, underground shopping mall daw. Parang ganun. So, pinuntahan namin. Pumunta kami sa underground. Pero, Sunday pa, Sunday kami dumating. Kaya siguro, halos lahat ng mga store dito ay sarado. So, sobrang init nga din guys dito sa South Korea kasi parang July ata yung pinaka-summer nila. At ayan nga, parang ito pala yung underground mall nila ay mga parang tiyanggi-tiyanggi din sa atin. So ayan, maraming mga murang mga bilihin dito. At ito na nga guys, ang dami palang ganito sa South Korea, mga claw machine sa gilid-gilid kahit saan ka pumunta meron. <laughs> So ayan nga, giliw na giliw ang kambal dito. Ito lang ang gusto nilang gawin. We finally got to our hotel guys, three P M na kami nakapag-check-in. So ayan, ang ganda ng hotel na to. Parang condo style siya kasi nga three bedroom yung kinuha namin kasi dapat kasama yung kapatid ko kaso hindi siya nakapagkuha ng visa kasi ang daming kailangan pala kapag, uh, Philippine passport pala yung hawak mo. Ang daming kailangan so hindi siya nakakuha. So ayan, tatlo ang bedroom kaya may extra ang isa. So dito si Ashley, tapos doon kami sa dalawang bed and then yung isa ay extra. Okay lang, malaki naman siya. And then, hindi ko alam kung magkano ito kasi si Tad yung nag-book dito. Pero so far, we like the hotel. So ito na nga guys, ay dinner time na. Nahihirapan ang mga Amerikano pumili kung saan kakain. Gusto ko sana yun sa may mga barbecue ba. Kaso ayaw naman ni Tad ng mga ganun. Kami ni Ashley okay lang. Tsaka yung kambal kakain din nun. Pero si Tad yung pinaka-picky. So I actually, kami lang ni Ashley talaga yung may gustong pumunta dito sa South Korea. <laughs> Si Tad gusto niya lang sa Pinas. But ito nga, tawa ako ng tawa kasi ganito yung mga pagkain nila <laughs> dito. Pagdating namin ng umaga guys, halos lahat ng mga store dito or restaurant ay sarado. Tapos gabi na, hapon na pala sila nagbubukas. Ayan, buhay na buhay ang street na to sa hapon hanggang sa madaling araw. So we end up eating here sa isang small restaurant at tatawa ako kay Tad kasi hindi marunong gumamit ng chopstick. Kailangan namin <laughs> manghingi ng fork. <laughs> Tapos ah, ito yung in-order niya ay noodles.
Did you know that she's gonna be picking up at the upstairs?
I know.
Yeah, they are. They are. I, yeah, I I want this, but uh, it's not spicy. Oh, all not spicy. Oh, not spicy.
My hands full. Be careful.
It's dripping, it hurts.
It's okay. All dry. Our hands are a little full. You like it?
It hurts.
At nakita nga ni Ashley guys ang paborito niyang ano ah, makeup, brand ng makeup. So yun, napabili din ako kasi tinuruan niya ako, maganda daw ito. So ayan, ang dami naming nagastos dito ha. <laughs>
That one good. Try. Trying.
Naglakad-lakad lang kami sa Myeongdong guys. Uh, malapit lang siya sa hotel, parang mga five minutes walk lang. Tapos nagtry kami ng iba't ibang pagkain dito. Ang ganda pala dito sa gabi kasi sobrang dami ng tao tsaka ang dami mga vendors. We tried a lot of Korean street foods and so far we enjoyed it. Tapos ito yung pinakahuli gustong itry ni Tad. Tapos yung kambal naman ay gustong bumili nung ano, yung parang sa uh, Squid Game.